What's up mga kagala? So nandito kami ni Asher sa park. Ayan. So twelve twenty-four na ng hating gabi. Ayan. So ito si <laughs> Asher. Kahapon na kami nagising ni Asher eh. Maggagabi na. Asher oh. Maggagabi na kami nagising kaya parehas kami hindi pa inaantok. So maliwanag naman dito. Ah, so ayan, dito kami sa park. Ayan. Oh. Ayan si Asher. <clears throat> Masarap dito, presko. Asher, don't need that ah. Asher! Asher! Para mamaya tulog na siya. Tayo. Sarap ng hangin ah. Ang hangin niya. Kaya masarap ng tumambay. Jump! <laughs> Jump! <laughs> No sleeping, pero marami din natutulog. Oh. Jump ka anak. Jump! One, two, three, jump! <laughs> Oh, tsk, tsk, wag mo kukunin yung marumi ha. Oh, dirty yan.
Daanan ng eroplano kasi ito eh. Oh, oh jump! <laughs> Oh, jump ka, jump! One, two, three, jump! Oy! <laughs> Hmm. <laughs> Oh, galing ah. Very good. Very good. So, yon mga kagala. So, hanggang dito na lang mga kagala. So, lagi kayong mag-iingat at maging positibo sa araw-araw. Paalam!